Nagsagawa ng isang basketball clinic si Filipino-American head coach Erik Spoelstra sa bansa kamakailan. Dito, ilang mapapalad na mga manlalaro at coaches ang nabigyan ng pagkakataong matuto mula sa two-time NBA champion. Ibinahagi ni Coach Heidi Ong ng University of Santo Tomas Women's Basketball ang kanyang natutunan dito sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Isa si Heidi Ong, head coach ng UST Women's Basketball Team, sa mga napiling mapabahagi sa clinic ni Miami Heat head coach at Team USA assistant coach Erik Spoelstra kamakailan. Naniniwala si Ong na bilang tagagabay ng kanyang mga manlalaro ay mahalaga rin na maging sa kanya ay may gumagabay.
Importante na meron kang mentor na tumutulong pa rin sa'yo and guiding you kahit saan. Whether you're coaching or any other na profession that you are in, importante yung mentorship.
Ika ni Ong, marami siyang napulot na aral sa maiksing oras na nakasama niya si Spoelstra. Pero ano nga ba ang pinakatumatak sa kanya?
I think yung pinaka-importante as a coach siguro is you wear different hats as coach. You can be a mentor, you can be a coach, you can be a brother or a sister. Kung ano yung kailangan na isuot mo during that day or for that specific situation, I think yun yung importante as coach.
Bukod kay Ong, napabahagi rin sa nasabing clinic ang mga miyembro ng UST Growling Tigresses na sina Eka Soriano, Taki Takatak, Reynalyn Ferrer, Kent Pastrana at Rosel Dionisio. Narito ang kanilang mga saloobin.
Ang gandang opportunity yun para sa amin kasi marami kaming nakasamang mga veterano na matagal na sa ganong industriya. So, ang dami namin natutunan.
First time ko kasi makapasok sa clinic ni Coach Spo and then sa clinic ng NBA. So, super blessed ako na in-invite kami nila Coach na pumunta dun sa NBA clinic po.
Sobrang laking opportunity yung kay Coach Spo. Kasi as a legend coach, ang dami niyang shinare na mga experience sa amin sa mga players na sumali doon. Kung paano mo i-prepare yung sarili mo sa game, paano ka mag-improve.
Sa kanilang pagsalang sa panibagong season ng UAAP, umaasa ang Growling Tigresses na madadala nila sa kanilang kampanya ang kanilang napulot na aral mula kay Coach Spo. Aarangkada na ang Season 86 ng UAAP ngayong Setyembre. Rafael Bandayrel, PTV Sports.